2 linggo na ang nakalipas mula nang sinasabing mahulog sa isang building at mamatay ang isang OFW sa Saudi Arabia. Hindi pa rin maiuwi ang kanyang bangkay, kaya naman agad sumaklolo ang News 5 sa daing ng pamilya. Ikwento mo, Carla Lim.
Panay ang iyak ni Aling Mayra habang tinitignan ang litrato ng kanyang mister na si Jaime de Chavez. Mahigit 2 linggo nang patay ang kanyang mister sa Jeddah, Saudi Arabia. Pero hanggang ngayon, hindi pa ito nalalabas ng ospital.
Hindi ko alam ang dahilan. Gusto ko yung husband ko, yun lang.
19 years nang nagtatrabaho si Jaime sa Saudi bilang fabricator. Regular daw itong umuuwi sa Pilipinas para magbakasyon. Pero simula noong 2006, hindi pa ulit ito umuwi. Hanggang noong Abril 13, nalaman na lang ng pamilya na patay na pala si Jaime.
Pero alam niyo, maayos na kumpanya ang Saudi.
Sinamahan ng News 5 ang pamilya de Chavez sa OWWA para makakuha ng mas konkretong impormasyon. Base sa report ng konsul sa Jeddah, nakikipag-inuman daw si Jaime sa bahay ng kanyang katrabaho. Naging maingay ang grupo dahilan para i-report sila sa pulis ng mga kapitbahay. Nang i-check sila ng mga pulis, nagpulasan ng grupo. Tumakbo sa fire exit si Jaime at doon tumalon na siya raw ikinamatay. Ang problema, di pa maiuuwi ang labi ni Jaime sa Pilipinas. Iniimbestigahan pa rin kasi ng mga otoridad doon ang kanyang pagkamatay para masigurong aksidente ito, lalo pat mahigpit na ipinagbabawal sa bansa ang alak.
Ang kailangan lang nating talagang i-observe or i-comply yung requirements nung Saudi Arabia. Unfortunately, nandoon tayo. Kailangan tayong sumunod sa batas nila.
Nangako naman ang OWWA kay Myra na tututukan ang kaso ni Jaime. Aasikasuhin rin ng OWWA ang benepisyong makukuha ng pamilya mula sa kumpanyang pinagtrabahuan ni De Chavez sa Jeddah. Carla Lim, News 5.